Libby, magsabi ka na ng totoo. Hindi ka ganun kasama para gawin yung ginawa mo kay Princess. Libby, kung may kasabwat ka, magsabi ka para matapos na to.
Natapos ang alin? Inamin ko na yung mga nagawa kong kasalanan, di ba? Pinagtutulungan niyo na lang ako eh. Ano pa bang gusto niyo sa akin?
Libby, dito matatapos. Hanggat di mo sinasabi kung sino yung kasabwat mo.
Bakit ba sobrang invested ka sa kaso? Wala ka namang kinalaman dito ah.
Siguro nga wala. Pero bago nawala yung mama ko, bago na aksidente yung mama ko, sinabi niya sa akin na tutulong siya kay Princess. Natatakot pa nga siya nun sa kaligtasan ko eh. Na may mga masasamang taong kumikilos daw. Hindi kaya may kinalaman ng lahat na nangyari sa pagkawala niya.
Sino yan? Ako? Halika dito. Saan ka pupunta? Ha? Kanina ka pa dyan, no? Minamanmanan mo kami?
Mga walang hiya kayo! Bistado ko na ang kahayupan ninyo! Hindi ko na kaya ang mga kahayupan ninyo. I-expose ko kayo! Sasabihin ko kay Shirley lahat!
Pero Mami, paano? Hindi tayo pwede ma-expose, masisira yung future ko.
Huwag ka mag-alala, Libby. Walang magagawa yung babaeng yan.
Kung ano-ano na lang naiisip mo. Alam mo, nahawa ka na sa princess na yun eh. Palibasa, lokong-loko ka naman sa kanya eh. Kaya lahat ng sinasabi niya, pinaniniwalaan mo.
Libby, ano ba? Hanggang ngayon ba yung ba yung issue mo? Ha? Kaya ka nagmamatigas? Kaya ka hindi nakikipag-cooperate?
Kasi I never stopped loving you. Pero, pero paulit-ulit mo na lang ako sinasaktan every time you're choosing her over me. Sobra ka na, Xavier. Ano bang meron yung princess na yun na wala ako? Ha? Bakit siya yung gusto mo? We were so happy and in love. Not until inagaw ka niya sa akin.
Libby, hindi, hindi ako inagaw ni Princess sa'yo.
Wala kang alam. Matagal ka na niyang pinag-iinteresan eh. Inagaw ka niya sa akin.
Ano ba, Libby? Alam mo, ikaw yung walang alam. Kasi hanggang ngayon, napaka-selfish pa rin ang ugali mo. Laging sarili mo lang yung iniisip mo.
That's not true.
Bakit ba sinasayang mong oras mo sa scheme na yan? Ha? Bakit di mo na lang baguhin yung sarili mo? Ayusin mo yung sarili mo.
How dare you!
Libby?
Di ba sinabi ko na sa'yo, huwag ka na magpapakita dito?
Bakit, Dado? Anong kinakatakot mo? At anong tinatago mo?
Wala akong tinatago. Masama kang tao at wala kang lugar sa buhay namin mag-ama.
Mag-ama. Talaga ba?
Princess, pumasok ka muna sa kwarto mo.
Po?
Pumasok ka muna sa kwarto mo. Sige na.
Bakit? Anong hindi mo kayang sabihin sa harapan ng anak mo? Magsasabi ka na ba ng totoo?